Morning guys. Uh, ngayon guys, uh, paalala lang, uh, isa sa carrier na virus guys, number one is yung mga ibon. So ingat po kayo guys dahil yung sakit na A S F wala pa rin cure. So yan po ang kinakatakutan ng mga backyard ngayon dahil wala tayong magawa kapag uh, tinamaan po tayo. So unti-unting mauubos yung alaga natin. So wag naman sana na kumalat pa, kaso kalat na kalat na po kasi yan eh. So bukod tanging gagawin natin is yung biosecurity lang, yung higpitan ng biosecurity. So wala eh. Wala tayong magagawa pag sa mga ganyang virus <laughs> dahil wala nang cure. Okay sana kung may cure, eh talagang magbabaksin tayo. So ito guys, uh, sixteen po ang D D nito. So malapit na sila mag seven months since birth. So ibabaksin na natin ng uh, parvovirus para sure gold. Para sure gold yung vaccine po natin. two milliliters lang naman po kadalasan kapag vaccine.